Mula sa Imperial Court ng kaharian ng Dongxing makikita at nararamdaman ang ginawang kamangha-mangha ni Ning Tian. Ang physician na si Shan Lao ay meron daw ire-report kay Lin Ba na emperor ng kaharian ng Dongxing. Sinabi ni Chan Lao na nanggaling daw sa Heavenly Demonic na sekta ang nangyaring tribulation. Nang dahil sa inis ang emperor ay nanglaki ang mga mata, dahil sa ginagawang kalokohan na naman daw ng empress na si Lu Wuking. Ang ikatlong prince ay na-depress daw ng malala simula noong manggaling sa Heavenly Demonic na sekta na yon. Wala daw gamot na makapagpagaling sa anak niya, kaya naman para na daw siyang lumpo dahil sa kawalan ng silbi. Ang emperor ay galit na galit dahil daw sa ginawa nila sa kanyang anak. Kaya naman sinabihan niya si Chan Lo na tawagan ang alyansa ng Righteous upang mapag-usapan daw nila ang pagwasak sa Heavenly Demonic na sekta. Si Shan Lo naman ay sinabing mahihirapan sila dahil sa lakas ng Empress. Sinabi naman ng High Blood na Emperor na kailangan na nila agad pabagsakin ang Heavenly Demonic na sekta. Kahit nasasakupan pa daw ito ng kanilang kaharian, gusto niya daw pabagsakin ito dahil habang tumatagal daw mas lumalakas na ang mga ito. Natatakot daw ang Emperor na baka mapalitan sila ng Heavenly Demonic na sekta sa pamumuno ng kaharian. Ang leader ng alyansang Righteous at ang dalawang elder ay nakatayo sa ibabaw ng mga bato habang pinapanood sa malayo ang nangyayaring Thunder Tribulance. Ang matandang leader ay nag-aalala dahil mukhang naabot na daw ng Empress ang God Realm. Ngunit sinabi naman ng antukin na elder na hindi pa daw nabot ng Empress ang God Realm. Subalit kung totoo nga daw na nagawa ng Empress marating ang God Realm, sigurado na daw ang kanilang katapusan. Sinabi ng matandang leader na tama si Singkit. Sinabi niya din na wala daw paraan ang Empress na si Lu Wuking para maabot ang God Realm. Pinaalala din ng matandang leader ang Battle of the God's Throne, nangyari ito ilang daang taon na ang nakaraan. Marami daw ang Emperor Realm ang namatay noon sa paghahangad makuha ang God Realm na ranggo. Ngunit lahat daw sila ay namatay ng walang napala. Sinabi ng matandang leader na sa dami nilang sumubok, wala daw nakaabot sa God Realm na rank. Sinabi ni Singkit na ang Thunder Tribulation ngayong pagkakataon ay sobrang lakas. Maari din daw na ang buong domain ay nasilayan ang pangyayaring ito. Tinanong naman ni Elder Su kung ano naman kaya ang dahilan ng pangyayaring ito. Ano man ang dahilan ng pangyayari, sigurado daw ang matandang leader na konektado ito sa Empress. Kinakailangan daw nilang pabagsakin kaagad ang Heavenly Demonic na sekta bago pa ito lumakas ng sobra. Bumalik na ang eksena kay Ning Tian at sa napaka-sexy na Empress. Ang Elder Supreme ay nagugulat pa din dahil hindi niya alam na meron palang tao na katulad ni Ning Tian sa kanilang sekta. Sa pinakita daw ni Ning Tian, magiging isa daw itong matalim na sandata ng kanilang sekta at maaari pa daw maabot ni Ning Tian ang God Realm balang araw.
Ang Empress ay lumapit kay Ning Tian at mukhang may binabalak na masama. Nagulat si Ning Tian dahil pinunit na ng napaka-sexy na Empress ang damit ni Ning Tian sa harapan ng napakaraming tao. Ang Empress ay hindi na makapaghintay makauwi at gumawa na ng skandalo sa publiko. Sinabi naman ni Ning Tian na nakakahiya daw ang ginagawa nila ng Empress. Ang mga tao ay pinapanood ang pangyayaring ito ng may halo-halong reaksyon. Ang Empress ay biglang naging seryoso. At biglang may ginawa sa ating bataan na si Ning Tian. Si Ning Tian ay nagulat at nanghina sa ginawa ng Empress. Ang may napakalaking puso na Empress ay sinabing tinulungan niya si Ning Tian. May natitira pa daw na hidden damage ang katawan ni Ning Tian kanina, na nanggaling sa Thunder Tribulance. Si Ning Tian ay natuwa dahil napagtanto niya daw na mahal na mahal daw siya ng kanyang asawa na Empress. Nagugulat si Ning Tian dahil biglang may aura na bumabalot sa katawan niya. Ilang sandali pa makikita na natin si Ning Tian na tumilapon ng malayo. Sinabi ng Empress na masyado daw siyang bolero kaya naman pinalipad niya ito sa malayo. Si Guyan ay tinatanong ang Empress kung magiging ayos lang daw ba ang kanilang patriarka. Sinabi naman ng Empress na 1% ng lakas niya lang daw ang ginamit niya, kaya naman hindi daw mamamatay si Ning Tian. Ang napakahatmama na Empress ay tinakot ang lahat. Sinabi niyang papatayin niya ang mga marites na magbabanggit sa iba tungkol sa nangyari sa kanilang sekta. Sumagot naman ang lahat na naiintindihan daw nila ang sinabi ng Empress. Si Ning Tian ay nasa himpapawid pa din at patuloy na sumisigaw. Siya ay maswerte dahil bumagsak siya sa isang sapa. Siya ay bigla namang umahon sa tubig, ngunit ang lugar ay napuno ng mga nagpapanik na mga babaeng may malalaking kokomelon. Sa pagkaahon ni Ning Tian sinasabi niyang asawa pa din siya ng Empress, kaya naman hindi tama ang ginagawa nitong pambabasto sa kanya. Mula sa likod niya tinawag siya ng patriarka ng isang babaeng may malaking hinaharap. Ang mga babae ay nahiya dahil bakit daw nandoon ang kanilang patriarka. Sa isipan naman ni Ning Tian masisira na daw ang reputasyon niya dahil sa pangyayaring ito. Siya ay nagpapanik at sinabing aksidente lang daw ang pagbagsak niya sa lugar. Sinabi niya pang hindi daw siya manyakol na tao tulad ng iniisip nila. Ngunit ang isang babae ay sinabing isang chick boy pala ang kanilang patriarka. Sinabi pa ng babae na handa naman daw silang paligayahin si Ning Tian at hindi niya na daw kailangan tumanggi pa. Si Ning Tian ay nagulat dahil sobrang daming kokomelon ang palapit sa kanya. Siya ay tumalon ng malakas at sinabing hindi pa daw siya handa sa kanilang lahat. Dahil sa pag-iwan sa kanila ni Ning Tian, naiiyak ang mga babae at sinabing gusto daw nila mawala ang pagkaberhen nila sa kanilang patriarka. Si Ning Tian ay mabilis na tumatakbo, sinisisi niya ang Empress dahil muntik na daw siyang kainin ng buhay kanina. Si Ning Tian ay kinikilabutan daw sa kanyang godly physique dahil sobrang lakas daw nitong makapang-akit ng mga babae. Nagpapasalamat siya sa kanyang sarili dahil nakaya niya daw labanan ang tukso kanina. Dahil kung sakaling nagloko daw siya, siguradong puputulin daw ng Empress ang kanyang kaligayahan. Si Ning Tian ay biglang nagulat dahil ang napaka-sexy na Empress ay biglang lumitaw sa harapan niya. Tinanong ng Empress si Ning Tian kung nakapaligo daw ba ito ng maayos.
Ang Empress ay nagsimulang maglakad at sinabing sumunod si Ning Tian sa kanya. Tinanong naman ni Ning Tian kung saan sila pupunta. Ilang sandali pa sila ay nakarating na sa Forbidden Land. Si Ning Tian ay namamangha sa lugar at sinabing hindi niya alam na may ganong lugar pala sa kanilang sekta. Ang Empress ay ipinaliwanag kay Ning Tian kung ano ang lugar na pinuntahan nila. Iniisip naman ni Ning Tian kung bakit sinasabi ng Empress ang tungkol sa lugar. Ang Empress ay iniisip na kapag narating niya na ang God Realm, wala na daw magtatangka pang kalabanin sila ng mga masasamang tao. Ang Empress ay sinabing may gusto siyang ipagawa para sa Empress. Tinanong naman ni Ning Tian kung ano ang ipapagawa ng Empress sa kanya. Ang dalawa ay nasa harap ng napakalaking statwa. Sinabi ng Empress na kailangan ni Ning Tian maglagay ng blood essence niya sa statwa. Sa isipan ni Ning Tian siya ay nagtataka. Iniisip ni Ning Tian na ang blood essence ay isang napakapurong enerhiya na magagawa ng isang cultivator. Sinabi ng cute na Empress na wala siyang planong masama kay Ning Tian, dahil kung meron man daw siyang planong masama kay Ning Tian hindi na daw ito humihinga ngayon. Iniisip ni Ning Tian na tama ang Empress sa sinabi niya. Ngunit napapaisip din siya kung bakit ang isang katulad niya na simpleng tao lang ay pinakasalan ng napakaperpektong babae. Naisip din ni Ning Tian na para siguro sa ikabubuti ng sekta ang pinapagawa sa kanya ng Empress. Kaya naman sinabi niya nang gagawin niya ang gusto ng Empress. Sobrang layo din daw ng kanilang kapangyarihan sa isa't isa, kaya naman wala daw siyang magagawa kundi ang sumunod sa ngayon sa Empress. Si Ning Tian ay nagsimula ng palabasin ang kanyang blood essence. Nang mabuo na ito ng tuluyan, kusa na itong pumunta sa malaking statwa. Ang pangyayaring ito ay ikinatutuwa ng Empress dahil sa pag-iisip na mararating niya na ang God Realm. Ang blood essence ay tuluyan ng inabsorb ng statwa. Nagsimula na ding lumiwanag ang mata ng statwa. At mula sa liwanag na buo ang imahe ng isang nilalang. Ito ay tumatawa at sinabing sa wakas nagising na siya. Ang mag-asawa ay nagugulat dahil sa lumitaw na nilalang sa kanilang harapan. Ngunit hindi nagtagal na pagtanto ng Empress na mukhang siya daw ang founder ng kanilang heavenly demonic na sekta. Dahil sa narinig ni Ning Tian sa Empress, iniisip ni Ning Tian na paanong buhay pa ang isang founder ng sekta. Ang founder ay masayang tumatawa dahil sa wakas may taong may godly physique na daw ang dumating para sa kanya. Ang Empress ay nagtataka sa sinasabi ng founder. Tinanong niya din ang founder kung nasaan na ang ipinangakong manual nito sa kanya. Ang founder ay sinabing napakamadaling maloko ng sexy na Empress. Ang sinabi niya daw sa Empress ay isa lamang malaking kasinungalingan. Nagpasalamat ang founder sa Empress dahil daw sa kamangmangan ng Empress. Ang taong dinala ng Empress na may godly physique ay sobrang ikinatuwa ng founder. Si Ning Tian ay nalaman na ang rason kung bakit siya pinakasalan ng Empress at dahil daw ito sa kanyang godly physique. Napagtanto din ng Empress na ang kaalaman na pinagpapasa-pasahan ng kada henerasyon ay isang malaking kasinungalingan lamang na ginawa ng founder.
At ang layunin daw ng kwentong ginawa ng founder noon ay para buhayin siyang muli. Pumalakpak ang founder dahil tama daw lahat ang sinabi ng Empress. Ang mga naunang leaders daw sa Empress ay napakamangmang, ngunit si Empress Lu Yuking daw ay swinerte dahil sa haba ng lumipas na panahon muling nabuhay ang founder ng sekta. Ang Empress ay nanglaki ang mata at sinabing mukhang gusto daw ulit mamatay ng founder ng sekta. Itinaas na ng Empress ang kanyang kamay. At ginamit ang Heavenly Demonic Palm para atakehin ang founder. Ang pag-atake ay gumawa ng napakalakas na puwersa sa paligid. Si Ning Tian ay halos tinatangay ng puwersang nanggagaling sa atake. Iniisip niya na sobrang layo talaga ng kakayanan niya sa Empress dahil kumpara sa Heavenly Demonic Palm ng Empress, wala daw silbi ang skill niyang Heavenly Demonic Palm. Ang founder ay naging isang nilalang na aura. Nagmayabang pa ang founder na hindi siya basta-basta mapapatay ng Empress dahil siya ang kanyang ancestor. Dahil nasa spiritual state pa lang daw ang founder, hindi niya pa daw mailabas ang totoong lakas nito. Kaya naman unahin niya daw na muna mapabagsak si Ning Tian. Ang founder ay mabilis na sumugod kay Ning Tian. Sa hindi inaasahan, ngumiti lang si Ning Tian at sinabing mukhang gusto siya sapian ng founder. Si Ning Tian ay buong tapang na hinamon na ituloy lang daw ng founder ang ginagawa niyang pagsugod. Ang spirit ng founder ay nag-umpisa ng makapasok sa katawan ni Ning Tian. Ang Empress naman ay sinabing nahuli na siya sa kanyang reaksyon. Ang Empress ay naghanda na para atakehin ang founder. Ngunit siya ay biglang nagulat dahil naumpisahan na daw makapasok ng founder sa katawan ni Ning Tian, kaya naman wala na daw magagawa ang Empress. Habang naglalakbay ang founder sa loob ng katawan ni Ning Tian, sinasabi nito na ang katawan ng taong may godly physique ay ang pinakamagandang katawan sa lahat. Dahil ito daw ay may kakayahang makapag-cultivate ng napakabilis. Habang masayang nagdidiwang ang founder, may napansin siyang kakaiba sa loob ng katawan ni Ning Tian. Nagulat ang founder dahil nakakita siya ng spiritual sea sa loob ng katawan ni Ning Tian. Habang naglalakad sa spiritual sea ang founder, sinasabi niyang mukhang nakajackpot siya sa katawan ni Ning Tian dahil sa dami daw ng aura sa katawan nito. Biglang nagulat ang founder dahil meron siyang narinig na pagkidlat. Kaya naman napatingin siya sa itaas. Ang founder ay nagulat dahil unang beses niya pa lang daw makakita ng cultivator na sobrang lakas na kaya gawing dragon ang kanyang spiritual na ugat. Sinasabi ng founder na ang pinaka-counter ng mga katulad nilang spirit ay ang thunder skill. Siya ay nagpasyang umalis na sa katawan ni Ning Tian. Habang tumatakas ang founder sa mga pag-atake sa kanya, biglang lumitaw ang pagmumukha ni Ning Tian sa loob ng katawan niya. Sinabi ni Ning Tian na hindi na makakatakas sa loob ng katawan niya ang founder ng sekta. Ang founder ay gulat na gulat at sinasabing nautakan siya ng isang bata. Iniisip ng founder na mukhang umpisa pa lang alam na daw ni Ning Tian na kaya siya talunin ito sa loob ng kanyang katawan. Dahil alam din daw nito ang kahinaan nilang mga spiritu. Si Ning Tian ay nagawang magulat ang founder ng sekta. Kaya naman nagkaroon na naman siya ng panibagong skill na Spirit Destruction Skill. Si Ning Tian ay sinabing mukhang maganda ang nakuha niyang skill ngayon.
Ang spiritual presence ni Ning Tian ay pumasok na din sa loob ng katawan niya. Sinabi niya sa founder na mukhang natanggal ang yabang nito sa katawan. Sinabi ng founder na kahit isa pa lang daw siyang spirit, isa pa din daw siyang Emperor Realm. Ang founder ay biglang ginamit ang kanyang skill na Heavenly Demonic Palm. Ngunit si Ning Tian ay relax lang at nakatayo na parang walang parating na atake. Ang dragon niya ay biglang pumunta sa harapan ni Ning Tian. Ang dragon ni Ning Tian ay nagawang mapawala ang ginawang pag-atake ng founder. Ang dragon ay pasugod na sa founder, at habang palapit ang dragon sa kanya, hindi na din gumagana ang kanyang kapangyarihan. Kaya naman napasabi na lang siya ng imposible daw siyang matalo ng gaya ni Ning Tian. Ang mga dragon ay inutusan na ni Ning Tian para tapusin ang founder. Kasabay nun ginamit niya na din ang bago niyang skill na Spirit Destruction Skill. Ang founder ay tuluyan ng hindi makagalaw at wala nang magawa. Si Ning Tian ay sinabing wag na magpakahirap ang founder, at sumuko na lang at maging kaisa ng kanyang kapangyarihan. Sa sakit ng nararamdaman ng founder, napapasigaw na lang ito at sinabi na papatayin niya daw si Ning Tian. Sinabi na ni Ning Tian na tapusin na daw siya ng kanyang mga dragon. Ang dragon ay nag-umpisa ng tusukin ang founder gamit ang mga kuko ng dragon. Ang ginawang pag-atake ng dragon sa founder ay nagawang mahati ang founder sa dalawa, at nagsimula na din itong mawala sa wastong hugis. Ang founder naman ay sinasabing ayaw niya pa daw mamatay. Ngunit paunti-unti nang naglalaho ang founder. Ang spirit ng founder ay lumiliit ng lumiliit hanggang tuluyan na lang itong nawala. Ang Empress ay napakalungkot dahil isa lang daw palang malaking scam ang alam niyang paraan para maabot ang God Realm. Pinagmasdan ng Empress si Ning Tian. Sinabi niyang nakuha na ni Ning Tian ang kanyang pagkaberhen. Ngunit wala daw siyang magagawa dahil sinapian na ito ng founder ng sekta. Kaya naman kailangan niya na daw tapusin si Ning Tian. Ilang saglit pa, nagawa ni Ning Tian masira ang spell na bumabalot sa kanyang katawan. Ang Empress ay biglang itinigil ang kanyang balak na pag-atake kay Ning Tian. Dahil siya ay nabigla sa pagtawag ni Ning Tian sa kanya na asawa. Napagtanto ng Empress na hindi tuluyang nasapian si Ning Tian. Kaya naman agad niyang nilapitan si Ning Tian at chinek kung ayos lang daw ba si Ning Tian. Ngumiti naman si Ning Tian at inisip na mukhang nahuhulog na ang loob ng Empress sa kanya. Sinabi niya din na tinalo niya na daw ang Heavenly Demon Spirit sa loob ng kanyang katawan. Ngunit dahil sa sobrang lakas ng inabsorb niyang spirit, sinabi ng system na hindi ito kakayanin ng katawan niya dahil sa sobrang mababa pa daw ang kanyang ranggo. Dahil hindi kinaya ng katawan niya ang enerhiyang tinanggap niya. Sinabi ng system na sasabog daw ang kanyang katawan. Matapos niya mabasa ang nakasulat sa screen, bigla siyang nakaramdam ng hindi maganda sa kanyang katawan. Si Ning Tian ay nararamdaman na mukhang sasabog na daw siya dahil sa sobrang init ng kanyang nararamdaman sa loob ng kanyang katawan. Sa hindi inaasahan, biglang lumapit ang Empress kay Ning Tian at inumpisahan niya imuwa-muwa shup-shup si Ning Tian upang higupin ang sobrang enerhiyang nasa loob ng katawan ni Ning Tian.